But your husband can't get a little action during the day, but you just sit here and act like nothing. Yes, it does. It has everything to do with it. It has everything to you to sit here and brag. Look at me when I talk to you.
Pamilya ba'y may problema? Karamdaman mo'y binabalewala? Pinagdadaana'y halos di na kaya? Huh. Hindi mali ang makaramdam ng abala. O sige, malalim mo nang huminga. 3, 2, 1. At huminga ng palabas bilang pampakalma. 3, 2, 1. Ngayon, kamusta ka na? May natitirang lumbay pa ba? O siya, tara. Sa usapan namin, ika'y isasama.
Dito sa Trauma ng Ina Mo!
Trauma ng ina mo!
Mabuhay mga katroma, ating mga katropang mga may pinagdadaanan, andito naman po tayo sa ating munting tambayan o pwede ring tahanan para sa mga anak na pinabayaan dito sa Trauma ng Ina Mo. May mga bago tayong katroma ngayong araw, ang isang mga taga Maginhawa, ngunit buhay raw niya ay kaawa-awa, Punzalan.
Tamang-tama.
Mula naman sa barangay na pinagkaisahan, ang batang walang amang maaasahan, <laughs> Valentine.
Ako yung inaasahan eh.
Para naman sa episode natin ngayong araw, hihimay natin ang nakaraan kung bakit ka nga nagkaganyan.
Ba't parang kasalanan ko?
Kaya nga kayo nasa trauma ng ina mo. Para sa akin kasi, talagang salamin ang tahanan ng lipunan. Dito sa episode na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba nakakaapekto ang tahanan ng ating kinalakihan sa ating pananaw at pakikitungo sa lipunan. Ngayon, bilang mga mag-aaral sa kolehiyo, ating hihimayin ang ating mga karanasan mula sa ating kabataan. Kaya, matanong ko lang, kamusta naman kayo ng mga kapamilya nyo? Siyempre, maraming pinagdadaanan. Ba't pa tayo nasa trauma ng ina mo? Pero, sige, simulan ko. Ako, kami ng pamilya ko, mas close ako sa mama ko kasi siya lang yung nakatanggap sa akin sa sino man ako ngayon. At malaking suporta na binibigay niya sa akin kumpara sa mga ibang kapamilya dito sa bahay. Ikaw, Jillian.
Mas closer pa ako sa mga kay mama ko at sa ate ko sa mga problema and pwede tsismisan kasi. <laughs> Malakas kami sa tsismisan, eh, yun.
Okay naman. Ikaw naman, Valentine.
Wait.
<laughs> Namento ako. Okay. Kamusta ba kami? Hindi na kami nag-uusap eh.
<sighs> Well, why? Why not?
Bakit sila ka-bonding?
Oh. Naalala ko tuloy yung Lucky Me ad. If y'all have watched that.
Enemies.
Understandable. Ayan. Ngayon na alam na natin ang ating mga pinagdadaan ng oras ng pag-uusapan natin ang mga ito sa mga pinagdaana'y ihanay. Bilang paghahanda sa seryeng ito, gumawa kami ng listahan ng iilang toxic Filipino family culture na nararanasan ng kabataang Pilipino at ihahanay namin ang tatlong pinakamasaklap batay sa aming karanasan. Para sa mga manonood, maaari ninyo ipaskil sa comment section ang inyong mga kasagutan kung gusto ninyong itong pag-usapan.
Oo nga, para maikukumpara natin sa mga karanasan natin. Baka pala iba-iba ang magiging sagot natin sa mga manonood.
Ito yung nagawa naming paghahanay.
Mga kategorya, ang tanda-tanda mo ng bata ka. Ito naman, katulad ng kasarian, marahil na ang edad din ng bata ay may katumbas na angkop na pag-uugali. Mayroon ding mga pagkakataon kung saan napipilitang tumanda ng mabilis ang bata o kaya naman na itinuturing pa rin silang bata kahit na sila ay matanda na.
Utang na loob. <laughs> Kaisa pang tungkulin ng mga anak na magsilbing pamumuhunan ng mga magulang tuwing sila ay tumanda.
Lilipas din yan. Ito naman ang ideya na kailangan lamang tiisin lahat ng mga suliranin, gaano man ito kahirap, at na ang pagpapakita ng kahinaan ng loob o kaya negatibong damdamin ay hindi kaaya-aya. Buti pa siya, no? Ito ang proseso ng pagkukumpara ng anak sa kanilang mga kapatid, pinsan o kamag-anak bilang paraan ng panghihikayat.
Nasa isip mo lang yan. Ito yung hindi pagsaseryoso sa kalusugang pang-isipan o mental health. Pinapakain ka na pero ganyan ka pa rin. Wala namang depression nung kabataan namin. Kababae mong tao, pag-iisip na dapat may tiyak na kilos, kasuotan at pag-uugali ang mga anak batay sa kanilang kasarian. Pumapasok rin dito ang diskriminasyon sa mga taong miyembro ng komunidad ng LGBTQ+.
Mga sumbat ni tita. Ito ang pagbibigay ng mga komento ng mga kamag-anak ukol sa itsura o kalagayan ng tao na maaaring hindi siya komportableng pag-usapan.
Dahil limitado lamang ang oras natin, tig-isa tayong mananalita ng nais nating sabihin, pinakamatinding kasanayan ng ating mga kapamilya. Okay lang ba para sa inyo yun?
Sapat na rin, basta may mapag-usapan.
Buti isa lang kasi baka gabihin tayo pag hindi.
Sige. Simulan ko. Yung napili ko ay yung nasa isip mo lang yan o di pagsaseryoso ng mental health. So, sa eskwela ko, nung grade 1 to 9, hindi uso noon bigyan pansin o sineseryoso ang mental health. Binabalewala lang nila ito at na-associate nila agad sa pagiging baliw ang mga therapy or psychiatrist. Lalo na pag yung guidance, yung disciplines office sa mga eskwelahan, sa inyo din ba, ibig sabihin agad ng disciplines office, papagalitan ka? At hindi siya yung katulad sa kolehiyo natin ngayon na CIT, yung discipline or guidance office, para siya sa pagtulong sa mental health tuwing kailangan mo at hindi para pagsabihan ka. Yung guidance office nyo sa school nung araw, ganun din ba na ina-associate sa pinapagalitan ka imbes na more on parang therapy like sa ginagawa ngayon ng CIT?
Oo. Sa guidance office namin dati, yun nga, pinapagalitan ka or kaya tinatakot ka. Ako, tinakot ako eh. Sabi sa akin, huwag ka magpapakamatay. Pupunta ka sa impyerno. Parang, okay. <laughs> Hindi ko naman po yung tinanong, pero nandito po ako para sa support. Pero ganun nga, papagalitan ka, imbes na bibigyan ka ng support na kailangan mo.
Sa eskwelahan mo naman, Jillian?
Di ko medyo shinare sa guidance yung about sa mental health. Sa mental health kasi parang kasi Catholic school yun eh. Parang may mga problems pa rin. Di ko medyo trusted yung guidance. Ayun lang.
Ang topic naman na pinili ko ay yung kababae mong tao. O kaya yung pag-iisip na may tiyak ka na kilos na sinasabi ng mga tao batay sa kanyang kasarian o kaya naman diskriminasyon kung sila ay sa LGBTQ community. Dito kasi sa Pilipinas, napaka-traditional dito, di ba? Kailangan palagi kang sumunod sa sinasabi ng society. Kunyari, kailangan ganito ka kumilos, kailangan babae ka, kailangan palagi nakasarado legs mo pag umuupo ka, o kaya kailangan palagi mahinhin yung pagsasalita mo. Ang dami nilang kinemerot. Alam niyo yon? So like kayo, naranasan niyo ba yon yung paggaganon, like kailangan ganito ka kumilos kasi ito yung kasarian mo, o kaya patungkol naman sa LGBTQ, pwede din yun. Like, tanggap ka lang nila pag nakakatawa ka na bakla, ganun.
Oh.
Sa akin, imbes na kababae mong tao, kalalaki mong tao <laughs> yung palaging kino-comment sa akin. And simula pa ng bata pa ako, hindi ko ina-associate ang sarili ko sa yung gender ng lalaki. Kasi nung bata pa ako, kino-question ko na yun. Pala yung inaakala, kahit nung kinder pa ako, sabi ko sa sarili ko, paano kaya pag babae pala ako? During middle school o nung grade school ko, nag-identify na lang ako as lalaki kasi yun naman yung tinatawag sa akin ng lahat. Kahit nung nag-come out na lang ako as non-binary nung pandemic. Kasi mas open na yung mga ganitong discussion. And ayan. <laughs> Parang mapangit na sinasabi yung mga kababae mong tao, kalalaki mong tao, lalo na sa mga minors. Kasi wala lang. <laughs> Parang masyadong conservative at saka tao lang naman tayo. It's more about kung paano ka magna-navigate sa mundo at paano ka mag-survive and less about ganito ka, kaya dapat ganito yung kilos mo. Hindi ganun. Para sa akin.
Oh, tama naman. Ikaw, Jillian, ano mga karanasan mo sa ganon?
Parang wala akong naranasan na gano'n. So, wala akong masyadong masasabi.
Sana all.
Eh, di swerte ka pala na yun.
Pero iba.
Pero iba naman. Para naman sa akin, as hindi rin naka-fit sa gender binary, palagi sa akin sinasabi, kababae mong tao kasi, yun nga, palagi ako nakabukaka umupo o kaya, nakikipagkaibigan ako sa mga lalaki, pagsapakan pa minsan, ganon. So like, palagi yun sa akin sinasabi, kababae mong tao, kailangan, ba't ganyan ka kumilos, ganon. Kababae mong tao, ba't ka ganyan, nakikipagkaibigan ka sa lalaki, malandi ka siguro, no?
Ew.
Ganon.
Ew, minor ka pa nun.
Diba?
Hindi.
Ang daming kailangan sundin na gender roles. Eh, ano bang pake ng mga tao sa kasarian natin sa baba, diba? Ang importante, may tinatapakan ba tayong tao?
Mm.
So, ang next naman na topic is mga sumbat ni Tita. Jillian?
So, yung pinakamasakit talaga sa akin yung sumbat ni tita o pagbibigay ng komento na baka hindi komportableng pag-usapan is yung kino-comment about sa body ko kasi masyado mataba talaga ako kasi kumakain ng madami and minsan sinasabi sa akin ng tita ko, ano, "Ang taba mo, ah." Mas mataba siya kaysa sa akin eh. And nung nagpaano ako, check up ako about sa ano ko, sa weight ko and parang pinagtawanan ako sa about sa weight ko ng lola ko. Lola ko nga eh. Yun. So, di nila alam masyadong masakit yung mga salita nila. And yun lang. Kayo po, naranasan niyo po ba yung mga masasamang, yung mga hurtful na mga salita galing sa mga relatives niyo? Kayo po, naranasan niyo po ba, River?
Ako naman, yun, patungkol din sa weight o kaya naman patungkol naman sa mental health, yun. Yung palagi sinasabi, ano, like, ba't ka ganyan kumilos? Ba't parang hindi ka normal? <laughs> Alam niyo yun? O kaya naman sa, yun nga, sa weight. Like, ang payat-payat mo, kumakain ka ba? Even though punong-puno yung plato ko. Ganon. Siyempre, hindi, yung sa weight ko, hindi kasing lala ng mga tao na nagfa-fat shame or nagba-body shame. But like, it's still there. Kumbaga, parang kailangan palagi kang kailangan may baguhin ka sa katawan mo o kaya sa kilos mo para ma-please mo yung mga relatives mo. Yun lang naman.
Kayo po, Cordero.
Yung previous topic natin, pwede na din pumasok dito yung mga sumbat ni tita. <laughs> Actually, hindi lang sumbat ni tita. Marami na din like, kahit distant relatives ko na di ko na kinakausap <laughs> ngayon and other people, kino-comment nila yung kung paano ako kumilos, minsan naman din yung weight ko. Ano pa ba? Marami silang kino-comment. Teka, tinatry kong alalahanin yung mga memorable sa akin na mga sumbat ni tita. Teka, teka, teka. Okay. Ang pinaka-memorable sa akin na sumbat ni tita is yung buhok ko. Nung senior high school ako, hindi pa naman ganito kahaba yung buhok ko. Like, sabihin natin hanggang dito siya, sa leeg. Tapos, sabi niya sa mama ko, hindi niya daw babayaran or hindi daw siya tutulong sa pagbayad ng tuition ko sa senior high school pag hindi daw ako nagpagupit. <laughs> And I'm looking back at it now, yung buhok ko, sobrang malaking parte siya ng identity ko. Para sa akin, ang buhok, gender-affirming care to. And Parte ito ng katawan ko. And at pag hindi ako sang-ayon sa pagtanggal ng buhok ko, para sa akin, I would consider, i-consider ko siya as mutilation. Kasi hindi ko kinoconsider na magpagupit. At mas komportable ako sa sarili ko pag mas mahaba yung buhok ko, which is ngayon. Kaya, di pa ako nagpapagupit ng ilang taon, ng mga 1.5 na taon. Dahil doon. Kasi komportable lang ako dito. Yun lang naman yung pinaka-memorable na sumbat sa akin ni tita. Pero yung mga nasumbat din sa inyo ng tita nyo, na ano ko naman na din yun. <laughs> Nakakuha. Yun lang. Ayun mga katroma, lumilitaw talaga na kahit iba-iba ang ating mga karanasan, mayroon pa rin makikitang pagkakatulad o mga karaniwang pagkakaisip gawa ng kulturang ating kinagisnan. Kitang-kita rin ang naging epekto nito sa ating mga kaugnayan at karamdamin natin sa ibang tao, pati na rin sa ating mga sarili.
Bukod pa dito, masasabi rin natin na tila ba magkakaugnay ang ating mga napag-usapang kulturang Pinoy sa kultura ng pangkalahatan at na mahalagang mapagtatantuhan natin ito ang kinalakihan ng ating mga magulang at ang pinagmulan ng kanilang mga paraan ng pagtuturo sa ating mga buhay.
Samantala, hindi ibig sabihin nito na agad silang mapapawalang sala ng kanilang mga naging epekto sa ating mga buhay.
Tama kayo dyan. Mapapansin man nila ang mga gawaing ito, hindi, mayroon pa rin malalalim na epekto sa ating paglalaki bilang mga taong Pilipino. Mahirap din siyang suliraning talakayin kasama ng ating mga kapamilya sapagkat kailangan pareho kayong may kagustuhan tugunan ng mga nakahamak na kasanayan at hindi lahat may luhong na pagkakaroon ng pamilyang bukas ang isipan.
Masasabi ko ring may mga pagkakataon na di intentional ang kanilang pag-uugali at na wala silang nakikitang pagkakamali rito. At dahil doon, mahirap ipaliwanag na nakakasama pala sila ng mga kanilang ginagawa sa atin kasi sa kanilang mga mata, isa siyang bahagi ng pagpapalaki.
Sa huli talaga, kahit na hindi man agad natin malulutas ang ating mga suliranin sa pamamagitan ng pag-uusap, ang mahalaga ay nagkakaroon tayo ng kamalayan tungkol sa naging karanasan natin, ang ating mga kapamilya, upang makita natin ang mga pamamaraan kung paano natin maipapabuti ang ating mga sarili para sa susunod na henerasyon.
At kaya naman narito tayo sa Trauma ng Ina Mo para makapagbigay ng malay tungkol sa mga gawain ito sa kultura. Ngunit ngayon, naubos na rin ang oras ng ating paghuhukay sa mga nakaraan. Magpakabusog, uminom ng tubig, matulog ng maaga, palagi mag-ingat, at di pa mga katagang baka hindi mo narinig sa iyong mga magulang. Hanggang sa mga muli, mga katroma, ako si Philia.
Ako si Jillian.
At ako si River.
At laging alalahanin, hindi ka nag-iisa at hindi ka taga basta-basta.
Trauma ng ina mo!
Trauma ng ina mo.
Trauma ng ina mo.
Trauma ng ina mo.
Wait, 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 try natin. 1, 2, 3. Trauma ng ina mo.
Trauma ng ina mo.
<laughs> Di talaga kaya magsabay-sabay.